Guys, kain tayo.
Kakabidyo, kakalive pa lang namin.
Ang ulam po ay ampalaya.
Palaya po.
Ang inani ko po sa akin palikuran ba yun?
Biladan.
Palikuran. Tsaka tuyo at tinapa. Tuyo, tapos tinapa. Kain.
Sa ate, nirurugado yung pusa. Oh, nirurugado ni ate yung pusa.
Yan siya.
Nirabag. Sumbong na kay Papa, nirabag mo. Para matuto din ma'am. Matuto din ka te. Matuto ka kay Papa ng rabag ka din.
Gusto ko ilagay ko pa sa yung pusa dyan.
Tama lagay. May pagkain.
Kakainin yung kanin dyan siya ay.
Ikaw maglagay dito, ano? Ikaw maglagay dito sa ulam. Para makaalis ka pa dito sa buong bahay.
Yan isa. Bili mo akong suka yung ano lang, lipak. Kain po.
Sige. Mainom lang ako ng sabaw.
Bili mo akong suka.
Ano?